Janice de Belen, may reaksyon sa hiwalayan nina John Estrada at Priscilla Meirelles. Diretsahang sinagot ni Janice de Belen ang tanong tungkol sa usap-usapang hiwalayan ng ex-husband niyang si John Estrada at ng asawa nito na si Priscilla Meirelles. Sa kanyang mapagbiro na paraan, pinaalala ni Janice sa nagtanong na maaari naman siyang hindi sumagot, “Pwede ko namang hindi sagutin, di ba? Huwag ka muna mag-thank you." Ang ganitong reaksyon ni Janice ay nagpapaalala sa kanyang mga fans ng kanyang prangkang personalidad. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kanyang sagot nang tuluyan siyang sumagot? Naging maikli at direkta ito. Sinabi niya, “Wala akong kinalaman dyan. Yun lang, wala akong kinalaman." Ipinakita ni Janice na wala siyang interes sa anumang drama sa personal na buhay ng kanyang ex-husband. Ang kanyang diretsong tugon ay lalo pang nagpahanga sa marami. Sa tingin mo ba, tama ang kanyang naging sagot? Nag-follow up ang nagtanong at tinanong kung naisip ba niya, "Ayan na naman siya," nang mabalitaan ang hiwalayan. Umiling lang si Janice at tinawanan ang tanong, na tila ipinapakita na ayaw niyang bigyang kulay ang usapan. Pinakita niya na hindi siya magbibigay ng anumang interpretasyon sa sitwasyon. Ano ang masasabi mo sa kanyang simpleng reaksyon? Ipinaliwanag ni Janice ang kanyang pananaw at sinabi, "Not my life, not my business." Ipinakita niyang nakatutok siya sa sariling buhay at hindi na iniintindi ang personal na buhay ng kanyang ex. Ang kanyang tugon ay nagpapakita ng respeto at pagiging kalmado sa kabila ng usap-usapan at hinangaan ng marami. Sa palagay mo, gaano kahalaga ang pagtatakda ng boundaries sa buhay ng ex? Maraming humanga sa prangkang reaksyon at birong sagot ni Janice, lalo na't ipinakita nito ang kanyang no-nonsense na personalidad. Sa kabila ng kuryosidad ng iba sa buhay ng kanyang ex, nanatili siyang kalmado at nakatutok sa sariling buhay. Siya ay nagbigay inspirasyon sa iba sa ganitong sitwasyon na ipinapaalala ang kahalagahan ng kapayapaan sa halip na drama. Ikaw, paano mo kaya haharapin ang ganitong sitwasyon?